Eh, mag-open sila? Gitna lang.
Magandang araw guys, sa video na ito ay itutuloy natin ang trip natin. Pagkatapos nating marating ang Ambuklao Dam ay maghahanap naman tayo ng isang magandang spot sa Agno River para mag-ihaw-ihaw at enjoyin ang malamig nitong tubig. Kaya samahan niyo kami sa mga pupuntahan namin at sabay-sabay nating tignan ang magandang tanawin at preskong tubig ng Agno River.
Ganda ng motor. Let's go! Iyon o, maganda. Yung adventure. Rough road. Pero konti lang to. Hindi ganun kahaba.
Bago nga tayo pumunta sa Agno River, ay sasaglit muna tayo sa view deck ng Ambuklao Dam. Doon ay makikita natin ng buo ang spillway ng dam. At makikita rin natin na sa pagkakataong iyon ay nagpapakawala sila ng tubig dahil nga noong nagpunta tayo sa dam ay nakita natin na punong-puno ito ng tubig.
Oo, saglit lang tayo. Picture ninyo lang yung kan doon. Eh, mag-open sila?
Papatay na mag sirena na. 8 o'clock.
Mas 8 na.
Alam mo ba na ang Ambuklao Dam ay isa sa pinakamalalaking dam sa buong Pilipinas? Ang Ambuklao Dam, na matatagpuan sa Bokod, Benguet, ay itinayo noong mga 1950 at isa sa mga pinakaunang major hydroelectric dams ng bansa. Natapos ito noong 1956 at may taas na halos 129 metro, katumbas ng isang 40-story na gusali. Ginagamit ito hindi lang para sa kuryente, kundi pati na rin sa flood control at irigasyon.
Sa kasagsagan ng paggawa, libo-libong manggagawa ang nagtulong-tulong para maitayo ito sa gitna ng bundok. Ang dam ay may kapasidad na 105 megawatts na kayang magbigay ng kuryente sa libo-libong tahanan. Bukod dito, paboritong puntahan din ng mga turista ang paligid ng Ambuklao dahil sa malamig na klima at tanawing parang postcard. Kaya kung mapapadpad ka sa Benguet, hindi lang strawberries at Baguio ang aasahan mo, bisitahin mo rin ang makasaysayang Ambuklao Dam.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the patient lasts. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
Handa ka na ba sa ultimate off-road adventure? Tara, samahan mo kami sa isang matinding daan na ito.
Tayo sa baba. Rough road, tol.
Ito nga at sinalubong na agad kami ng mabatong daan. Bawat ikot ng gulong, ramdam ang hampas ng mga bato sa ilalim. Kahit nakakatakot, hindi kami umatras, kailangan steady ang kamay at balanse ang katawan.
Uy. Oh, dito na yung Adunot Bridge. Pwede palang pupasok dito. Oo. Magagamit natin sa ADV. Pag mga ganitong rough road lang, okay lang. Kayang-kaya ng mga scooter. Ay, ang scooter pa eh. Hindi yung masyado mababa.
I'm changing who I am.
Nakakalubog.
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Doon pa?
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am.
Mali yata dinaanan natin eh.
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Hindi ba doon? Pasubo sa rough road, par.
You can't stop what's moving.
<laughs>
You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along.
Naiihi na ako.
And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose.
Quarry pala to.
And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on past the things that make you feel bad, you can change in your brain, I'm certain.
<laughs> Kaya yan!
I've done it before, man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Nice one!
You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Ha? Ang ko try, ang ko kinita.
Okay, ATV, kaya yan. Mababaw lang. Dito, oh.
Saan ka banda? Saan kanina?
At heto na. River crossing. At nagtagal nga kami dito dahil halos lahat kami ay unang mararanasan namin ang ganitong pagtawid sa ilog.
<laughs>
Kinakabahan kami para sa aming mga motor.
Parang abot tuhod ah.
Lalo na at mga scooter ang karamihan sa amin, ang iba ay nagdalawang isip pa na salubungin ang agos ng tubig.
Tanggal tayo sapatos niyan, mamatumba tayo. Malaking bato. Yeah. Diretso. Ano?
Malamig at malakas ang agos ng tubig, pero dahan-dahan naming pinasok.
Kaya yun.
Ingat sa gas, ingat sa preno, isang maling galaw, siguradong madadapa ang motor. Pero sa bawat segundo, mas lumalakas ang tibok ng puso namin.
Mababaw lang.
Adrenaline at saya, sabay naming nararanasan.
Kaya naman. For the experience. <laughs>
Tara, lamig ng tubig. Ano, pagiliran mo ngayon sa gitna. Pero huwag kang gigitna.
Gitna lang.
Diyan, diyan, diyan.
Oh. Oh, nice one.
Ah. Ay no? Hindi ba?
Bonfire pa. Pag-ihawan natin yan, boss. Yung tilapia. Pag-ihawan natin yan, oh. Uling na. Doon, doon.